Pangulong Bongbong Marcos tiniyak na hindi magagamit sa korupsyon ang natitirang pondo ng pamahalaan ngayong taon. Report mula kay Radyoman Chzianelle Salazar.
Mahigpit na babantayan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang paggamit ng one point three zero seven trillion pesos na pondo ng gobyerno para sa huling quarter ng taon. Kasunod ito ng mga pangambang baka mauwi lamang sa korupsyon ang inilabas na pondo. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ito anya ang dahilan kung bakit iniutos ng Pangulo ang imbestigasyon sa mga isyu ng katiwalian sa ilang proyekto ng pamahalaan. Hindi rin anya agad inilalabas ng Department of Budget and Management ang pondo hanggat hindi sapat ang paliwanag at dokumentasyon ng mga ahensyang humihiling nito.
Ang Pangulo nga po ang nagpapaimbestiga ng mga anomalyang flood control projects at lumalabas na nga po ang iba-ibang issue about corruption. So, ang Pangulo po ang nagpapaimbestiga. Ang Pangulo pa po ba ang hindi tutupad para matugunan ang issue about corruption? Kaya nga po sinabi po natin mga nakaraang araw, uh, dito din po sa briefing, na hindi po agad nagpapalabas ng pondo ang D B M dahil yun po ang utos ng Pangulo. Kailangan po na ma-justify bago magpalabas ng pondo.
Ang nakalaang budget para sa ikaapat na quarter ng twenty twenty-five ay ilalaan sa mga pangunahing programa ng gobyerno tulad ng imprastruktura, kalusugan, edukasyon at direktang subsidiya sa publiko. Hindi lamang ito nakalaan para sa mga nasalanta ng bagyo kundi bahagi ng regular na program budget ng bawat ahensya na kailangang gastusin ng tama at may malinaw na layunin. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, Tatak R M N.